Hello, good morning mga guys. Nagsasaing ako nito guys. Ah, kasi pagkatapos ko magsaing, magbabanlaw na naman ako. Pinag, magbabanlaw ako ng labahan. Pinagsabay-sabay ko kasi yung mga trabaho ko guys. Ito, magsaing ako. Ano, tapos, yan, babanlawan ko yan pagkatapos. Ano, nagpaikot ako. Ito. Pinagsabay-sabay ko talaga trabaho ko sa umaga. Sa totoo lang. Pinagsabay-sabay ko lahat ng trabaho ko. <clears throat> Para madaling matapos. Ano ba to? Hindi ko na alam yung mga ano. Para ang dami ko kasi trabaho. Di man matapos-tapos kahit ano, lagi akong wala mo to, mag-ano muna ako ng kanin. Magluto ako ng kanin, guys. Yan. Yan, magsaing ako. Ito muna itong bigas. Saing! Yan, okay, magsasaing ako. Saing, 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 saing. Hmm. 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 Saing lagi, saing. Trabaho. Ako, hindi matapos-tapos man. Trabaho.
Yan guys. Tapos ko na inanon yung bigas. Isa, i, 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 isaing ko na to. Yung trabaho ko talaga di matapos. Mag ano pa ako nito, magbabanlaw. Aray! Ay naku, trabaho talaga walang katapusan. Ang trabaho walang katapusan. Dami ko pang ano, gawain. Magpapakain pa ako nito mamaya ng mga aso. Ay naku. Lahat ng trabaho, pinagsasabay-sabay ko lahat. Lahat, lahat. Maghugas, maglaba, magsaing, magpapakain ng aso, daming trabaho. Ano ba yan? Walang katapusan. Sa wala talagang katapos ang trabaho talaga sa totoo lang. Yung trabaho guys, walang katapusan. Ito, maglilinis na lang ako dito. Ayan. <clears throat> Dami talaga trabaho. Dami ko talaga trabaho. Hindi matapos-tapos. Yan, linis ng misa. Ito, ilagay sa hugasan. Ewan ko nito, kailan matapos ang trabaho. Ay, ginoo ko. Dami ko talaga trabaho guys. Hindi talaga matapos guys. Eh, trabaho ko. La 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 la. Na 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 na, little pretty baby. I'm so in love with you. It's day more fun to love. Trapo sa mesa. Linisin ko to lahat. Hugas-hugasan. Ano, dami ko talaga trabaho. Hindi talaga matapos. Hindi ko alam.
Hindi natapos. Sa totoo lang. Yan, hindi, hindi pa nga ako nakapagwalis dito dahil inan, inuna ko to ano, mga gawain sa loob. Hindi pa din tapos. Magbabanlaw na ako din pagkatapos dito. Magbabanlaw na ako. Yan, dami. Yung trabaho, eh, ano ko to guys. Yan. Sarado ko to dito kasi lalabas ako dito sa kabilang pinto. Sa kabilang pinto. Yan. Ito yung hugasan ko, hindi pa tao. Yan. Yan guys. Yung labahin ko guys, anuhin ko rin naman guys. Yan ko. Kunin ko yung ibang labahin na naman guys. Yan, hindi talaga matapos-tapos yung trabaho.